Kamusta kayong lahat? Nandito na naman tayo sa Filipino Chill Recap. At ngayon, pag-uusapan natin ang science fiction film na tinatawag na Battlefield, Fall of the World. Maghanda na kayo dahil sa mga spoilers na darating. Ang taon ay dalawang libo at apatnapu't dalawa, isang alien na sibilisasyon mula sa isang parallel na universo ang sumalakay sa Earth at sabay-sabay na kinukuha ang lahat ng yaman ng planeta. Ang pinaka-deadly na bioweapon ng kalaban na tinatawag na Hunter ay nagwagi laban sa karamihan ng mga hukbo ng tao habang sinusubukang sirain ang huling power station sa Earth. Ngunit hindi susuko ang mga tao, kaya ang mga natirang sundalo ay diretsyong pupunta sa mga solar panels para labanan ang mga alien. May masamang pakiramdam si Cheng tungkol sa misyon na ito, ngunit bago pa siya makapaghanda, ang eroplano nila ay napasabog ng mga kanya ng kalaban. Dahil dito, nagkaroon ng matinding pinsala sa sasakyan, at sila ay bumagsak pababa ng mabilis, habang ang mga sundalo ay hinihigop palabas isa-isa. Dahil dito, nag-crash ang eroplano sa lupa at nasira ang mga solar panels, ngunit si Cheng ay somehow nakaligtas. Bago pa siya makahinga ng malalim, agad siyang hinayla ng sergeant papunta sa labanan, kung saan ang mga sundalo ay nakikipaglaban sa mga alien. Sa kabila ng lahat ng pagsisikap ng mga tao, malinaw na wala silang laban sa mga armas ng kalaban, dahil ang mga sundalo ay namamatay ng parang langaw. Biglang may malaking tentacle na sumugod sa isang tao at pinatay ito ng brutal, at dito ipinakita ang mga kilalang alien hunters na nandito upang sirain ang lahat. Tinamaan ng mga bala ang halimaw, ngunit hindi ito nakatulong, habang ang mga armas ng kalaban ay patuloy na pinapalakas ang pagwasak sa mga sundalo. Pinili nilang magtago sa likod ng isang shield wall at magpatuloy sa pagbaril, pero lalong nagalit ang alien. Agad-agad tumakbo ang halimaw at binangga ang mga sundalo, tinalo silang lahat at pinasabog ang buong puwersa. Habang nangyayari ito, may alien hunter na nag-charge ng matinding enerhiya sa armas nito, at pinalabas ang plasma cannon na mabilis na nagpatamba sa buong hukbo. Nagising si Cheng at nakita na patay na ang lahat ng kanyang kasamahan, at papalapit na ang malaking halimaw upang tapusin ang kanyang buhay. Ngunit sa kabutihang palad, nailigtas siya ng isang komandante mula sa kabilang panig na hindi sumusuko sa laban kahit na malaki na ang bilang ng mga namatay.
Ngunit may iba ng pananaw si Cheng. Agad siyang tumakbo palayo sa labanan habang ang kanyang mga kaibigan ay pinapatay ng kalaban. Pumunta siya sa isang sasakyan at mabilis na sumakay, umalis sa panganib, at iniwan ang lahat ng kanyang kasamahan. Simula nang matalo ang mga tao sa malaking labanan, muling bumalik ang sangkatauhan sa madilim na panahon, kung saan mas konti pa ang mga yaman kaysa dati. Si Cheng ay naging isang scavenger, naghanap ng anumang bagay na maibebenta upang makaligtas sa mundong ito. Ngunit bago siya makapagkalakal, napansin nila na may hunter na natagpuan ang kanilang lokasyon, kaya't agad silang nagtago. Pumasok ang halimaw at nagsimula nitong amuyin ang mga natitirang buhay, habang si Cheng ay lihim na nagtangkang tumakas. Bago pa sila makalabas, nakita sila ng halimaw at nagsimula itong pumatay gamit ang malalaking tentacles. Dahil dito, nagtakbuhan ang mga tao sa takot, habang ang halimaw ay patuloy na sumusunod at nagpapaputok ng mga armas. Nang malaman ni Cheng na hindi nila kayang talunin ang kalaban, nagsimula siyang lumaban gamit ang mga armas na mayroon siya, hindi alam na siya ay pinapanood ng isang misteryosong grupo mula sa malayo. Nakapasok si Cheng sa isang gusali, kung saan isang sundalo ang nagtutok ng grenade launcher sa kanya at sumigaw upang umalis siya sa daan, bago ito magpaputok ng malakas patungo sa kalaban. Nagbigay ito ng pagkakataon sa mga tao na tumakbo habang mabilis nilang naabot ang labas, ngunit patuloy na hinahabol sila ng alien na nilalang habang pinipigilan ang patuloy na pag-atake ng mga tao. Sa huli, napilitang akitin ng mga nakaligtas ang kalaban papasok sa isang gusali, kung saan naglagay sila ng maraming bomba sa pasukan, at pinlano nilang linlangan ang nilalang sa loob ng blast radius. Patuloy nilang pinipigilan ang alien habang ang grupo ay tumatakas, bago pinakawalan ang isang malakas na pagsabog na sumabog sa buong gusali. Dahil dito, nakaligtas ang mga tao at ipinakilala nila ang kanilang mga sarili kay Cheng. Nalaman nilang ang grupo ay pinamumunuan ni Komandante Gao, kasama ang eksperto sa pampasabog na si John, at ang mga Russian twins na sina Andre at Lydia. Ngunit mabilis na nalaman ng leader ng grupo na si Cheng ay isang deserter, kaya't pinilit siyang lagyan ng kwelyo upang hindi na tumakas muli. Ipinaliwanag ng mga tao na kailangan nila si Cheng upang gabayan sila sa lugar, dahil nakatanggap sila ng signal mula sa isang mataas na opisyal, isang general na nagtatag ng isang lihim na base para sa mga kalaban. Sinabi ni Gao kay Cheng na ito na lamang ang kanyang pagkakataon na magtama, at wala siyang ibang pagpipilian kundi sumama sa misyon. Hindi nagtagal, umalis na ang grupo at naglakbay sa mga kalsada, hanggang sa makarating sila sa isang bayan upang mag-impok ng supplies, ngunit mabilis nilang napansin na may mali. Nakita nila ang mga katawan ng mga tao sa sahig, na malamang ay pinatay kamakailan lang, kaya't nagdesisyon silang mag-ingat at magtago. Biglang narinig ng grupo ang isang sigaw mula sa isang babae, at nakita nilang inaatake ng isang lalaki ang isang walang kalaban-labang babaeng nakaligtas. Sa kabutihang palad, nahinto agad siya ni Lydia, na sinipa ang kriminal sa kanyang mga pribadong bahagi, kaya't agad siyang naparalisa. Ngunit hindi nila alam na lahat ng ito ay isang bitag, at ang buong lugar ay napasok na ng mga bandido na pumatay sa mga naunang nakaligtas dito. Sinabi ng leader ng mga bandido kay Gao na ibigay nila ang lahat ng kanilang gamit, pati na ang kanilang babaeng kasamahan, kaya't napilitan ang komandante na sumuko agad.
Nakita ito ni John at inisip na ito ang pagkakataon na mag-activate ng kanyang drone na mabilis na nagpasabog patungo sa mga kalaban, kaya't nagkaroon ng pagkakataon ang mga sundalo na lumaban. Sa huli, napapatay nila ang marami sa mga natirang bandido habang si Cheng ay muling sinusubukang tumakas. Pinilit ng mga sundalo na pumasok sa gusali habang patuloy nilang tinatapos ang mga kalaban at hinahanap si Cheng. Sa huli, nahuli ni Gao ang tumakas na lalaki at binigyan siya ng huling pagkakataon na sumuko. Ngunit tinangka ni Cheng na subukan ang pagkakamali ni Gao at tinangka niyang patayin ang electric collar, ngunit nagresulta ito sa isang malupit na pagkabigla na nagpatulog sa kanya. Bago pa makuha ni Gao ang lalaki, napansin niya ang isang misteryosong tao na nagtutok ng baril patungo sa kanya, ngunit sa kabutihang palad, hindi ito kalaban. Agad na ipinakilala ng babae ang kanyang sarili bilang si Doji, na narito rin upang hanapin ang lihim na base. Muling naglakbay ang grupo, habang ipinaliwanag ni Doji na ang kanyang team ay nakagawa ng isang armas laban sa mga alien at kailangan nilang dalhin ang kanilang research sa base ng mabilis. Sa huli, nakarating ang grupo sa isang disyertong lugar kung saan napilitan silang huminto sa harap ng isang tulay dahil isang alien hunter ang humarang sa kanilang tanging daan. Wala nang ibang pagpipilian, pinilit ni Gao na magplano at nagdesisyon silang gamitin si Cheng bilang pain upang akitin ang nilalang palayo. Pinilit si Cheng na magtago at maglakad papalapit sa alien na halimaw, habang ang ibang mga sundalo ay naghahanda upang magpaputok anumang oras. Hindi nagtagal, nakalapit na ang lalaki habang ginagamit ang mga sirang sasakyan bilang proteksyon at halos nakaligtas sa malaking nilalang habang pinapanatili ang kanyang buhay. Sa wakas, nakarating si Cheng sa isang semi-truck at mabilis na pumasok dito. Ngunit sa halip na magpatunog ng busina para akitin ang alien patungo sa kanya, nagdesisyon siyang paandarin ang sasakyan laban sa plano ng komandante. Dahil dito, natagpuan ng monster ang ibang mga sundalo at pinilit nilang magpaputok agad patungo sa alien, ngunit hindi epektibo ang mga armas ng tao laban sa nilalang. Agad na pinuno ng kalaban ang mga kanyan at sinimulang bombahin ang mga sundalo sa buong labanan, kaya't napilitan ang mga tao na magtago agad. Nakita ni Cheng na ang kanyang mga kasama ay walang laban sa mga armas ng alien, kaya nagdesisyon siyang patakbuhin ang truck at gamitin ito upang banggain ang monster. Pinalakas ng sasakyan ang nilalang at itinulak ito sa isang poste na pansamantalang nagtago dito, habang mabilis na binigyan ni Doji si Gao ng isang experimental na armas na ayon sa kanya ay epektibo laban sa kalaban. Kinuha ni Gao ang plasma grenade at mabilis na tumakbo patungo sa truck, ngunit nakita ito ng kalaban at pinaputok agad patungo sa kanya na tinangay ang armas. Nagkaroon ng pagkakataon si John at naghagis ng granada patungo sa sasakyan na nagdulot ng isang malaking pagsabog, ngunit ang alien ay hindi tinamaan dahil sa hindi matitinag na mga pananggalang nito. Nakita ni Cheng ang plasma grenade at nagmadaling kunin ito, habang tinutok ang kanyang atensyon patungo sa alien. Sa huli, tumalon siya sa hangin at itinapon ang granada sa monster ng eksaktong oras na Paralisa sa alien bilang resulta. Nakita ni Gao ito at pinaputok ang bazooka patungo sa isang cargo train na tumama sa alien at pumatay sa kalaban. Matapos ang labanan, ipinaliwanag ni Doji sa kanyang grupo na ang plasma grenade ay ginawa mula sa teknolohiya ng alien na kayang patayin ang mga proteksyon ng nilalang. Gayunpaman, isa lamang ang prototype na dala niya, kaya kailangan nilang makarating sa lihim na base bago pa makatagpo ng iba pang kalaban. Nagpatuloy ang grupo sa kanilang paglalakbay sa disyertong lugar at papalapit na sila sa pinagmulan ng signal ng militar. Dumating sila sa isang malaking bangin kung saan nakita nila ang isang napakalaking pinto na nakatago sa ilalim ng bundok. Mabilis nilang nilapitan ang lihim na base at tumayo sa harap ng malaking pinto na binuksan ni Doji gamit ang military code. Hindi nagtagal, gumalaw ang mga pinto at ipinakita ang isang malaking tunnel sa unahan, kaya't mabilis silang pumasok papasok sa lihim na gusali. Sa huli, nakapasok ang grupo sa istruktura at dahan-dahan nilang tinutuklas ang mas malalim na bahagi ng base, ngunit napansin nilang may mali dahil walang ibang tao na naruroon. Mabilis nilang natagpuan ang isang pangalawang pinto at binuksan ito, ngunit nagulat sila nang makita ang kanilang general na nakakulong sa isang alien device. Agad nilang napagtanto na ang signal ay isang bitag, at nagsimulang magtago ang mga alien hunters para mag-ambush sa kanila. Napush pabalik ang mga tao ng mga alien, habang pilit nilang pinipigilan ang mga kalaban, ngunit mabilis silang nahulog sa pagdagsa ng mga nilalang. Sa kalaunan, nakatakas ang mga sundalo sa isang silid, agad nilang isinara ang mga pinto upang mapigilan ang mga alien, ngunit napansin nila na sila'y nabilanggo na, walang makakatakas. Sa kabutihang palad, nakaisip si Cheng ng isang plano, at natagpuan ang isang pader na nag-uugnay sa labas, kaya't plano niyang gumamit ng dinamita upang makalabas. Agad na nagsimula si John na mag-set up ng mga bomba, ngunit nakatagpo rin ang mga alien ng kanilang lokasyon at sinimulang durugan ang mga pinto upang makapasok. Napagtanto ng komandante na hindi tatagal ang mga pintuan, kaya't nagdesisyon siyang umakyat mula sa mga vent at lumabas sa likod ng mga kalaban upang akitin sila palayo. Ito ay nagbigay ng oras sa iba upang pasabugan ang pader, at mabilis na nakalabas ang mga tao mula sa tunnel at nakatakas sa labas. Sumakay agad ang mga sundalo sa truck at mabilis na nagmaneho palayo sa lugar, ngunit napansin nilang buhay pa ang komandante at desperadong tumatakbo palayo mula sa mga alien. Pinilit ng komandante na tumakbo sa buong battlefield, habang ang mga kalaban ay patuloy na nagpapaputok patungo sa kanila at sumabog ang lahat ng nasa kanilang daraanan. Sa kabutihang palad, nakasakay pa rin si Gao sa sasakyan, ngunit napansin niyang nasugatan si John dahil sa mga pagsabog, at pumanaw ito. Nang makalabas na ang grupo mula sa lugar, nailibing nila ang kanilang kasamahan at nagluksa ang mga sundalo sa pagkamatay ng kanilang kaibigan. Sa kabila ng malupit na kalagayan, hindi sumuko ang mga tao, kaya't ginamit nila ang alien na kanilang napatay upang kunin ang mga energy crystal mula rito. Ito ay nagbigay daan kay Doji upang makagawa ng isang malaking plasma grenade na mas malakas kaysa sa prototype na dala niya, at nagplano silang sirain ang lihim na base upang itigil ang maling signal.
Nagpatuloy ang grupo pabalik sa gusali at lihim nilang pumasok sa istruktura gamit ang mga air ducts. Agad napansin ni Gao na puno ng alien hunters ang base. Inutusan ng komandante ang Russian twins na ihanda ang mga missile at pinaulan ng mga bala ang gusali na nagdulot ng malalaking pagsabog. Dahil dito, nagdagsa ang mga alien patungo sa sasakyan habang ginamit nila ang drone upang ihatid ang plasma grenade patungo sa mga kalaban. Ngunit nabaril ng mga alien ang drone at nahulog ang granada. Walang ibang magawa ang mga twins kundi magsimula ng laban sa mga kalaban ng harapan at hindi nila tinanggap na talunin ng walang laban. Samantala, nakapasok ang iba sa control room upang patayin ang signal, ngunit mabilis nilang napansin na ang alien hunter ay naghihintay upang mag-ambush. Napilitang magpaputok ang grupo patungo sa nilalang, habang ang komandante ay nagluring sa kalaban at isinama ang pangunahing karakter upang mailabas ang nilalang. Ginamit ni Doji ang pagkakataon upang patayin ang alien device na nagbigay babala sa mga tao na ang signal ay isang bitag. Sa kabilang banda, patuloy na iniiwasan ni Cheng ang alien kasama si Gao, ngunit napagtanto ng komandante na hindi sila pwedeng tumakas magpakailanman. Mabilis na isinara ni Gao ang pangunahing karakter sa mga pinto, at nagplano siyang magsakripisyo upang magbigay daan kay Cheng na makalabas. Inilagay ni Gao ang bomba sa kanyang dibdib, at bago pa makapasok ang alien, binaril ng komandante ang nilalang. Ngunit nakasaksak ang alien kay Gao, pinipigilan siya sa pader, at ang bomba ay pumutok, nagdulot ng malawakang pagsabog. Agad tumakbo si Cheng patungo sa kanyang kasamahan at nakalabas sila kasama si Doji, ngunit napansin nilang hindi pumutok ang plasma grenade. Si Doji ay nagpakasaya upang abalahin ang alien, ngunit tinamaan siya ng kanya ng kalaban. Nagkaroon ng pagkakataon si Cheng upang kunin ang bomba at akitin ang lahat ng mga alien patungo sa kanya. Tumakbo siya patungo sa mga kalaban habang iniiwasan ang kanilang mga atake, ngunit bago pa makaligtas, nakita niyang napapaligiran siya ng mga alien. Wala nang ibang pagpipilian kundi i-activate ang plasma grenade at ihagis ito sa ere na nagdulot ng isang malakas na shockwave na nagpatiwakal sa lahat ng mga alien. Ang bomba ay nakasira sa mga kalaban kahit na may mga pananggalang at pinayagan si Cheng na magtipon kasama ang kanyang mga kasamahan sa ilalim ng paglubog ng araw. Bago pa magsimula ang kanilang pagdiriwang, napansin nilang papalapit na ang isang malaking spaceship. Ngunit dumating ang mga Allied forces upang labanan ang mga alien at nagmarcha sila sa battlefield tulad ng mga Avengers, kaya't napagtanto ng mga tao na malayo pa ang katapusan ng digmaan. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button para sa marami pang movie recap katulad nito, at mag-iwan ng comment down below. And as always, thank you for watching.